Ang, i- ang ipapakita ko po sa inyo ay isang message na binigay sa akin, pinasa, forward,
Mhm. Mhm.
uh, galing kay uh, Jose Manalo.
Mhm.
Jose Manalo.
Mhm.
Kasi nga, uh, hindi ba ang sabi ko dito ay uh, uh, wag niyo akong uh, wag niyo akong titirahin, tahimik lang ako.
Mm. Mm.
Eh, nung Sabado, eh, pinalitan niyo yung lyrics ng kanta. Eh. Ako yun eh.
Mhm.
O, anong pinalit niyo? Jose Manalo, di ba?
Mm.
O, kaya nagkwento ngayon ako.
Yeah.
Kinuwento ko na mang-aagaw siya.
Nako.
Eh, eh, totoo naman. Eh ngayon, kanina, binigay sa akin to, wala naman nakalagay na oras, pero bago lang to, ito, nababasa niyo ba nakalagay?
Mhm.
Bag, ikaw nga magbasa para makita nila.
An, ano? Hoy, Anjo Yllana. Ano yung nasa baba? Suntukan? Suntukan na lang tayo.
Oy, Anjo Yllana, suntukan na lang tayo.
Mm. Yun.
Ayan, oh, galing sa taas. Ayan yung pangalan niya sa taas. Oh.
Jose Manalo.
Sa mga tuwid, uh, alam mo naman si Hambog. Hambog yan eh.
Mhm.
Siguro, na, na, nasaktan yung pride dahil nga nabuko siguro na ako, ako ang unang minahal.
Mhm. Mhm.
Eh, ano pa naman to? Napaka-plastic pa naman itong taon to dahil uh, nagpapaka ano to eh, nagpapaka Christian-like to eh.
Oh.
Ano yun?
Sino yan? Si Nora?
Ah, mama mo. Hello, mama. Mama.
Po kasi kayo
Uh, mama from uh, Samar.
Sino yun?
Eh, sino pa? Si Nora.
Mm.
Pinasa sa akin to ng isang matalik kong kaibigan na kaibigan din niya. At uh, nananakot siya dito.
Mhm.
Ang nakalagay, hoy, Anjo Yllana, suntukan na lang tayo.
Yun.
Ako, okay, okay lang ako makipagsuntukan.
Mm.
Pero ang problema ko kasi sa taon to, traidor to eh.
Ay.
Di ba? Mahirap makipagsuntukan sa traidor.
Mm.
Baka may dalang ice pick yan.
Yun.
Ba- baka eh, alam mo na, eh, baka mamaya, bigla, baka naglalakad ako sa mall, bigla akong pukpukin ng bote ng Pepsi.
Mm. Yan ako po. Mm-hmm.
Di ba? Kasi mga traidor nga itong taong to eh. Ito nga yung sinasabi ko yung mga sindikato. Tingnan mo yung ugali. Sabihin niyo sa akin, may ugali bang ganyan na matino?
Mm.
Na mag, magkakalat uh, sa Facebook para sabihin na, Hoy, Anjo Yllana, suntukan na lang tayo.
Mm-hmm.
Oh, matino ba yun?
Mm-hmm.
Pinagmamalaki niya sa buong mundo na kayang-kaya niya ako. Ganun yun, eh, mayabang nga, mayabang.
Mm-hmm.
Natamaan na naman yung pride.
Saan ko?
Alam mo, kung ako makikipagsuntukan, tatawagan ko mismo yung kasuntukan ko.
Mm.
Alis, ay, alinga dito, kita tayo sa ganito. Ganun.
Oo nga naman.
Pero yung pagyayabang mo na Anjo Yllana, suntukan na lang tayo.
Mm. Mm-hmm.
Alam mo ang tawag doon?
Ano?
Iyakin mo ka.
Mm-hmm.
Eh, ako naman, dahil uh, sabi ko eh, nasa kanya naman yan, hanapin niya kung gusto niya. Pero at least, magpapablatter ako.
Mm-hmm.
Alam niyo ba't ako magpapablatter? Kasi may pagka-traidor nga ito, di ba?
Bakit?
Inahas nga, di ba? Ang ahas. Ang ahas at ang traidor, eh, isa lang yan.
Ah. Mm-hmm.
Hmm. Hindi fake account to.
Mm, tunay.
Kaibigan niya nagbigay nito, kaya ano, hindi fake account to.
Mm-hmm. Legit pala yan, legit.
Ay, hindi ko lang, hindi, hindi ko lang pwede sabihin yung pangalan eh, kasi magkakabukingan na eh. Siyempre meron din tayong mga ano, mga intelligence sources.
Oo, connection.
Eh, eh mabait naman ako. Ito yung reply ko sa kanya.
Mm, ano?
Ito, eh, teka, huwag ka magmali, hinahanap ko. Ayan.
Kala ko nandyan eh.
Ayan, ito, ito. Ito naman yung, di ba, sabi niya, Hoy, Anjo Yllana, suntukan na lang tayo, di ba?
Mm. Mm.
<clears throat> Eh, ito naman yung reply ko.
Ano? Pabalik na, kumuha ka sa salamin. Hoy, Jose Manalo. Kamusta mo ako kay Babe? P S. Ano yan? Pa? Pakibasa talaga yung baba.
Palamig ka muna ng Pepsi.
Yun. Yun.
Mm-hmm.
Hindi fake account yan kasi ang nagbigay sa akin yan, kaibigan niya rin. Eh, akala niya, lahat ng kaibigan niya, eh, loyal sa kanya.
Mm-hmm.
Hindi niya alam, buisit din sa kanya.
Nako.
Eh, pinasa sa akin.
Mm-hmm.
Tsaka, lalabas at lalabas din yun. Pin- pinalabas niya sa buong mundo eh.
Oo, oh, maseshare din yan sa'yo.
Oh, two point eight, two point nine thousand.
two point nine. Nako, naka-recorded na naman to.
<laughs> Recorded.
Oo. Para tayo sinihan.
Recorded.
Napapirate.
No. Eh, siyempre, dahil kaibigan niya nagbigay, eh, maniniwala ako sa kanya to.
Mm.
Kaya, eh, eh, ang message ko naman, simple lang, di ba?
Mm.
Eh, kumusta mo ako kay babe?
Mm. Sige.
Tsaka inom ka muna ng Pepsi, palamig.
Mm-hmm.
Eh, eh, di ba sinabi ko sa inyo na isa nga yan sa pinakamasama, o kung hindi, pinakamasamang ugali dyan sa Eat Bulaga.
Mm-hmm. Nako.
Oh, kita mo yung ugali. Oh. Meron bang matinong tao na ilang taon ka na? seventy, seventy years old na yata yan eh.
Mas matanda sa'yo yan?
Oo. Oh.
Oo.
Nakailang asawa na yan, pangatlo na yata eh.
Oh, talaga?
Eh ngayon, <clears throat> pag ganon, pag may problema ka sa akin, tawagan mo ko. Ang, ang dali-dali naman hanapan yung telepono ko. Hingi mo kay Malupagar, hingi mo kay Tony Tuviera, hingi mo kay Joey De Leon, hingi mo kay, kay, kay Vic Sotto, hingi mo kay, kay Tony Tuviera, pati kay Jalosjos, hingi mo.
Mm. Yun.
Sino pa? Ang dami dyan. Tapos text mo ko.
Mm.
Hindi yung, hindi nagyayabang ka na naman sa social media na Anjo Yllana, suntukan na lang tayo.
Mm-hmm.
Pinapakita talaga na lalaking lalaki siya. Eh, ano eh, hindi ko na lang papatulan mga kaibigan kasi unang-una, eh, may asawa na siya eh. May anak sila. Oh. Ba't ko naman papatulan nyo? Naging ex ko kasi yung asawa niya. Eh, ba't, ba't ko naman papatulan nyo?
Mm-hmm.
Eh, yung mga ex ko lahat, nire-res- nire-respeto ko lahat ng ex ko. Tignan mo, lahat ng ex ko hanggang ngayon eh, love pa rin ako. Hmm. Kaya kumusta?
Mm.
Kumusta kay Sherry?
Ay, mga guys. Ay, mga guys.
Kay Sherry. Si Sherry.
Wow!
At saka si, si kumari ko yan, pero naging ex ko. Maring Chris, uh, ano, uh, get well soon, get well soon.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi ko na sasabihin, hindi ko na sasabihin yung iba kong ex kasi
Ano ba iba? Madami ba?
may, mahirap na baka magkita-kita kami sa isang ano, uh,
Oo nga. Sa isang event.
hindi, hindi lang event. Uh, kunwari, nag-Jollibee, eh, magkita-kita.
Mm.
<laughs>
Uy! Small world.
Baka bayaran. Baka bayaran. Baka pabayaran ko lahat ng kainin niya.
Malamang.
Eh, yan, three thousand two hundred.
Mm.
Uh, three thousand two hundred ang nakikinig sa Chika.
Mm-hmm.
Uh, pakita ko ulit para dun sa mga bagong dating. Oh, ito po yung kanyang uh, message. Basahin mo ulit.
Nakapost po yan sa page namin.
Palakihin ko kaya. Ayan pala, napapalaki. Oh, ayan.
Kumuha nga na sa alamin, hindi nga mabasa. Nakabaligtad.
Le, papakita ko muna yung pangalan. Kanino galing? Kanino galing?
Mm.
Kanino galing?
Jose Manalo.
Oh, ayan. Kanino galing? Hindi naman sa akin pinadala. Kaya lang, yung pinadala niya sa buong social media, kinalat niya.
Oo.
Para makarating siguro sa akin. Eh, ito yung message.
Mm-hmm.
Ito yung message. Oh, ayan yung, uh, ano ba yan? Ayan, ayan yung message. Ano sa kalagay?
Hoy, Anjo Yllana, suntukan na lang tayo.
Ayan. Ayan yung suntukan.
Mm-hmm.
Eh, tingnan natin yung sagot ko. Ito yung aking sagot eh.
Mm-hmm.
Eh, alam mo naman ako, ako ano ako eh, make peace, not war.
Yes.
Nung araw siguro, nung kabataan ko. Pero ngayon, ano na ako, I, I'm for peace.
Mm-hmm.
Ito yung sagot ko.
Mm. Hoy, Jose Manalo, kamusta mo ko kay Babes? Palamig ka muna.
Babe lang.
Babe. Oo nga, ano ba sabi ko? Babe.
Babes, marami yun.
Eh, di ba namin ka naman ng babe? P S, palamig ka muna. Inom ka ng Pepsi.
Diba?
Mm-hmm.
Ano muna siya ng Pepsi, palamig muna siya.
Mm-hmm.
Eh, yun po yung atin ano, ah, ano,
Uy, Julie! Show some gifts, yung big.
yung, yung atin ano, kasi kung, kung talagang seryoso siya at na matapang siyang tao,
Tama.
o kung gusto niya makipag-usap, gano'n. Dali-dali ko naman tawagan, di naman nagpabago telepono ko.
Oo.
Si Pic nga, tsaka si Maru, natatawagan ako kahit magkaaway kami.
Mm-hmm.
Eh, yung mga ganyan, yung mga nagpapalabas sa ano sa social media na yabang, na suntukan na lang tayo.
Yan.
Pinapakita, pinapakita sa tao na mayabang sila. Ay, pinapakita sa tao na matapang sila. Yan ang mga duwag. Oo, yan yung mga duwag.
Mm-hmm.
Yung may, yung may ingay, yan yung mga duwag.
Mm-hmm.
Yung matatapang, yan yung mga, ano, bigla na lang kakatok sa pintuan mo. Hi.
Mm-hmm.
Tsaka yung mga matatapang, yan yung mga tahimik lang. Tapos, ah, <clears throat> uh, Raffy, pwede ba tayo mag-usap sa banyo? Tayong dalawa lang.
Yun.
Yan ang matatapang.
Mm-hmm. Natapang nga yun.
Tsaka, bakit kailangan ipagyabang sa tao na ano, na suntukan na lang tayo?
Mm-hmm.
Ano eh, ah,